Hi po, good morning. Happy Wednesday po. Ngayon po ay tapos na akong maglinis sa bahay. At tapos ko na rin naglaba. So ngayon ay magplantsa naman ako sa aking damit. Kasi guys, inuna kong pinantsa yung damit ng mga amo ko bago yung damit. Pag natapos na itong plantsahin ng damit ko guys, magkakape naman ako. So tapos na ako ang trabaho. Ganun lang kadali guys ang trabaho. Parang bahay mo na rin. Kung ano yung ginagawa mo sa bahay, araw-araw, ganun din. Pag nasanay ka na, hindi ka na nahihirapan. Mahirap lang doon pag ano, bago ka sa trabaho. Yung unang araw lang. Kasi hindi mo pa alam ang gagawin mo, kung ano ang style nila, ganun. At parang medyo naiilang ka pa rin kung hindi mo alam kung ano ang dapat mong gawin para yung nandun ba yung takot mo kung ano ang una mong gawin, paano ang technique nila, ganun. Pero pag nasanay ka din guys at palagi mong ginagawa ito, parang bahay mo na rin. Easy-easy lang. Yan guys. So, gamit ko naman ang susunod ko bago ako magkape para wala na akong isipin na trabaho. Mamaya na lang pag dumating yung may market nila. Kasi nagpunta sila sa market every Wednesday. Gulay. Tapos bukas yung grocery. Magkaiba kasi yung ano guys, yung bilihan ng gulay at saka yung mga grocery. At saka magkaiba din ng araw. Ang grocery naman ay Monday at saka Thursday. Yung gulay lang ang ano, once a week. Every Wednesday lang. Pero minsan hindi magsabay. Kaya makakabili lang sila kung ano ang kailangan. Ano.
Ito guys, damit ko ng isang araw kasi bihis ka ng bihis lalo na pag nandoon ka sa kusina kasi yung mga amoy ng sibuyas. Tapos papasok ka sa loob, maamoy ka ng amo. Diyos ko. Pag naamoy nila yung sibuyas, galit na galit sila. Kaya lagi kang magbibihis bawat galing ka sa kusina. Pagpasok ko dito, ibang damit na naman. Kaya ganyan kami kaaksaya ng damit guys. Sa Pinas nga, eh, dalawang beses ka lang magbihis. Kasi sayang ang sabon. Dito guys, hindi. Pero ang pinakaibahan lang ng sabon dito saka yung Downy. Kahit ang dami mong ilagay sa sabon, wala siyang amoy. Kaya doon sa Pilipinas, kahit konti lang yung sabon na ilalagay mo sa labahan, maamoy na. Mas lalo yung Downy. Dito kahit maraming Downy o sabon, yun pa rin ang amoy. Kaya mas maganda din sa atin. Pati yung Clorox ba? Pag nag-Clorox ka, masisira ang kamay. Sa atin, kahit i-brush mo yung Clorox, okay lang. Dito hindi. Kaya lahat ng kamay ko, oh, kulubot. Nasira sa sabon. Yung ibang uniform ko guys, hindi ko na plantsahin kasi ano na, pang uh, ano ko lang naman sa kusina, saka luma na. Hindi na pwedeng plantsahin. Gaya nito, takipin ko na lang kasi okay na. Galing lang sa dryer to. Takip ko na lang. Salang pala ako ng itlog. Yun ang breakfast ko. Dalawang itlog. Guys. So, Ganyan lang. Tiklop na lang kasi luma naman to. Pagtapos na ng Ramadan, tatapon na yun. Saka yung mantika dito guys, makapit pag nilagay mo sa ano, pag natalsikan lang yung damit mo, kakapit yun, hindi yun maalis. Hindi katulad sa atin na yung mantika ilagay mo lang sa kaldero panghugas. Dito hindi, makapit. Kaya ang damit ko, ang daming mantika pag nagluluto ako. May apron, tamad man akong maglagay minsan. Kaya ang ginagawa ko yung mga luma kong damit ang ginagamit ko pag nagluluto ako. Kasi yung mantika, sayang lang pag nalagyan ng mga bago. Hindi na magandang tignan. Yan guys. Gamit ko ng isang araw yan. Ayan. Mamaya pagkatapos ko nito mag magbihis ako kasi ano sa kusina. Bale, damit ko pa lang naman to. Ay. Ganito guys ang katulong. Ayan. Pero okay lang. Mas maganda yung may trabaho kaysa walang trabaho, di ba? Kung sa Pinas lang, naku, mahal ng bilihin. Yun nga. Hindi ka na makapagbakasyon kung kunti lang ang pera mo. Dapat mag-ipon ka kung balak mo nang magbakasyon. Sa mahal ng bilihin. Mm.
Ito yung sa akin, ano, kapatid kong kasama ko, nanay ko. Kaya hindi ako masyadong gumagastos. <laughs> Kaya gusto kong makikisabay sa kanila. Kaya mas malaki man ang pera nila kaysa yung pera ko. Kaya pasensya. Hmm. Yan, marami na guys. Parang sumasakit yung ano ko. Sikmura ko talaga. Hmm. Kumapit siya. Guys, lagay ko na dito yung damit ko. Yan, pati medyas guys. Wala akong medyas. Kalimutan ko kumuha ng ano, lumabas ako. Mga luma na yung mga medyas ko. Hmm. Ewan ko kung naluto na yung itlog ko doon. Kasi nagugutom ako.
Tapos na guys. Tapos na ang aking damit. Punta na ako sa kusina magkape. Charan! Isang basket na. So bye bye guys. Don't forget to like and share my videos channel. Bye!